Ganyan. Dito na malapit sa lower breast. Kami.
Hello mga mi! For today's video ay pag-uusapan natin ang football hold breastfeeding position. Nadatnan ko nga silang kinakabag si baby. Kaya, syempre, kinakailangan muna nating pakalmahin si baby. Bigyan natin ng unting massage sa tiyan at bicycle. Mga mi, gusto ng mga baby yan kasi kahit papano naiibsan yung sakit ng kanilang tiyan. At dahil tumahan na si baby ay ready na siya para mag-breastfeed kay mommy. May masakit nga na bukol sa gilid ng breast si mommy. Kaya gagawin natin ngayon ang breastfeeding football hold position. Maglagay nga ng breastfeeding pillow or unan sa gilid ng iyong bewang para may support sa katawan ni baby. Nang sa ganon ay mas komportable si mommy at si baby habang nagbre-breastfeed. Nakakatulong nga ang football hold position para malusaw ang bumarang milk sa daluyan ng gatas ni mommy. Iwasan munang mahiga ng patagilid sa side na to para hindi madaganan ang breast. Pwede ring mag-apply ng warm compress or cold compress kung kinakailangan. Makakatulong din ang bahagyang pagmamasahe sa breast. Ikaw, Mi, anong breastfeeding position ang favorite nyo ni baby? Comment down below!